Hello guys! Welcome back to our channel. Today gagawa tayo ng video. Mayroon tayong update sa 2024. Yuhuu! Ayan, so welcome back po mga kaibigan sa channel natin. So ngayon pag-usapan natin yung update natin ngayong 2024. Bali sobrang dami pong nangyari and gusto ko share sa inyo. So ayun, first week po ng January, yung first ride ko din, bali sumimplang po tayo. And then yung medyo masakit na part is dito sa balikat natin. So hanggang ngayon meron pa rin sakit pero kaya naman, di na masyadong masakit. Thank God di naman tayo na injured, mga ano lang, <laughs> parang sakit sa katawan. So ganun lang yung nangyari sa first crash natin nung first week. Yun, may dumaan na motor. Sana rinig nyo pa rin kahit may mga motor na dumadaan. <laughs> And then mga kaibigan, second week, sumimplang na naman tayo. <laughs> So ayun, sumimplang tayo kasi merong ano ba tawag sa Tagalog nung ano ng niyog. Sa Bisaya, palwa ng niyog. Di ko alam kung ano Tagalog ng palwa ng <laughs> niyog. So ayun, tumama yung front tire natin and sa mga nakakaalam, madulas po yun. So parang hose po siya. Kapag doon nakadaan yung tire mo, sigurado slide talaga yun kasi madulas po yun. So ayun, sumimplang tayo and then this time <clears throat> yung masakit naman dito sa kanang balikat plus itong dito sa thumb natin na part. Akala ko nga nabali eh, pero hindi pala. Ano lang din siya, parang na ano lang din sa impact pero hindi siya nabali talaga. Pero hanggang ngayon masakit pa rin. Pero kaya ko siya, kaya ko pa humawak ng handlebar, kaya pa natin mag-trail. So ayun, yun yung nangyayari sa second week natin sa January. And then yung sa third week po natin sa January mga kaibigan, bali ganun pa din yung story, na injured tayo. <laughs> Ganito kasi yun, yung first sport ko talaga is basketball. And then nag-stop lang ako maglaro ng basketball nung nag-umpisa ako magbike, which is nung 2019 before pandemic. So ayun, nag-stop tayo ng basketball 4 years ago. Before pandemic kasi ako nag-start magbike. So ayun, bumalik ako recently. <coughs> First balik actually. <laughs> And then yun, tayo. Na-injured yung Achilles tendon natin. Sa mga hindi po nakakaalam ng Achilles tendon, ito po yung nagdudugtong ng muscle natin dito sa binti at saka dito sa heel natin.
So ito din po yung responsible para sa up and down ng paa natin. So ayan mga kaibigan, bali change position tayo kasi nag-overheat yung GoPro, naiinitan kasi. So nilagay natin sa may ano ng kahoy, shades ng kahoy. So ayan mga kaibigan, back to topic tayo. Ano, <laughs> yung Achilles tendon tear po, yan po yung pinakamalaki at pinakamalakas na tendon sa buong katawan natin. So yung Achilles tendon pala mga kaibigan, dito natin siya makikita. Ito po yon. So hanggang dito sa heel natin. Kaya siya po yung nagdudugtong sa muscle ng binti at saka dito sa heel natin. So yung Achilles tendon po na injury, meron po siyang dalawang klase. Merong partial at saka merong rupture. So yung partial, hindi po naputol lahat. Meron lang iilan na naputol sa fiber ng ano natin, tendon. And then yung rupture Achilles tendon naman is yung buong tendon natin naputol talaga. So paano nga ba nangyayari itong ano injury natin sa tendon? Akala ko dati bihira lang siya mangyari, pero very common pala talaga siya na mangyari. Lalo na sa mga tao na mahilig sa soccer, long jump, running, at saka sa higit sa lahat sa basketball. <laughs> So doon talaga madalas nangyayari yung injury natin sa tendon natin, Achilles tendon. Nangyayari naman siya paminsan-minsan sa mga hindi mahilig sa sport, pero bihirang-bihira. Madalas talaga doon sa mga active na mga athlete nangyayari yung injury sa Achilles tendon natin. Isa pa pala, kapag meron kang tendonitis, yung sumasakit yung dito mo sa tendon mo, ikaw din yung mas prone na magkaroon ng injury sa Achilles tendon. So ayun mga kaibigan, based po yun sa mga ano natin, sa research natin online. <laughs> Nag-self-diagnose tayo, ano. So ayun, then na-discover natin na hindi pala ano, para sa akin, kung tama yung assumption ko, mas malaki yung risk kapag nagpa-surgery tayo. Mas malaki yung risk ng complication at saka infection dito sa ano natin, sa tendon natin. So meaning kapag nagka-infection yan, kailangan naman tanggalin yung mga tissue na affected dyan. So kailangan naman ng another <laughs> surgery. So yun ay sa ibang bansa po mga kaibigan, ano, yung mga first world country like US and then some part of Europe. How much more kung sa Pilipinas tayo nagpa-surgery, di ba? <laughs> So siguro mas malaki yung chance ng infection at saka complication dito sa skin at sa At sa dito sa wound ng surgery sa tendon natin. <clears throat> So ayun, pinili ko po na ano na hindi na magpa-surgery. <laughs> We choose the non-surgical path. And ngayon, bali 2 weeks na tayo, ano. 2 weeks na tayo na nagre-recover and meron namang positive na progress mga kaibigan. Kasi nung first few days, first week actually, mahirap mag-bike. Pero ngayon, kaya ko na mag-bike. Yun nga lang, dito lang sa simento, hindi pa ako makapag-trail. So ayun, another error na naman. Tagal natin matapos mga kaibigan. So ayun. Ha, hindi pala nag-overheat yung GoPro natin. Bali na ano lang, yung SD card natin yung nag-error. Iwan, anong <laughs> reason ano. So ayun, hindi pa tayo makapag-bike sa trail kasi sa ngayon ini-embrace pa talaga natin yung ano yung recovery natin ano. Pero meron tayong mga positive na progress, just like ngayon kaya na natin maglakad ng medyo maayos. Yan. So papakita ko lang sa inyo mga kaibigan. Yan. So nakapaglakad tayo ng maayos kasi hindi na masyadong masakit, pero masakit pa rin. <laughs> Ayan. So and then nakakapag-bike tayo. Wait lang, wait lang, wait lang. Sample, sample. Yun. So ayan. Rinig pa ba? Abot pa ba yung mic natin? So ayun, kaya na natin magbike. Kaya natin magpidal-pidal, magpedaling, mag-spin-spin, ano man tawag nyo dyan. So ayun, kaya na natin gawin yun, pero hindi ko pa talaga kaya mag-trail sa ngayon. So kaya ito, gawa tayo ng mga video kung ano yung pwede natin gawin. <laughs> So ayan, so dito lang muna sa mga concrete road. Iksi, ano muna tayo ngayon, enduro road muna tayo, enduro road. Hindi ko din na-try na mag long ride pa. Mga ano lang, quick spin lang. Kasi sa ngayon, mas importante pa rin sa akin na makarecover tayo kaagad kaysa sa pilitin natin, di ba? Kasi meron din ano eh, malaki din yung chance na magre-rupture siya. So meaning ng re-rupture, let's say ngayon, na-injury ka, naputol yung tendon mo, and then nagdugtong na siya, and then naputol uli. So yun po yung re-rupture.
Kaya ngayon, mas pinaprioritize natin yung recovery natin. So kaya ko tumayo pero hindi ganon katagal. Mabilisan lang din. And wala pa talaga ang strength yung tendon talaga natin mga kaibigan, ano. Kaya ngayon, dinadahan-dahan natin. Tawag po dito early weight bearing. So habang maaga, inaano na natin, parang tinitrain natin yung muscle natin na bumalik yung dati niyang strength. Kasi kapag medyo matagal na, meaning mas matagal din yung recovery mo. Kasi recent studies din, based pa rin sa ano, no, sa research natin sa online, na kapag nag-early weight bearing ka, as long as hindi siya masakit para sa ano natin, sa tendon natin, okay lang po siya. Mas positive pa nga actually yung ano niya, yung magiging impact niya kasi mas mabilis yung pag-recover natin. Ngayon, pakita ko sa inyo paano tayo tumayo sa bike. <laughs> Ayan, pedal-pedal. Pedal muna. Pwede natin taasan yung upuan. Dati kasi hindi kaya taasan yung upuan. So ngayon, tayo-tayo. Ayan. So kapag tumatayo tayo, kaya na natin dito sa highway. Hindi ko pa rin na-try na medyo matagal kasi yun nga, hindi ko gusto pilitin yung pagka ano natin, yung recovery natin. Gusto natin dahan-dahanin lang para ayun, para <laughs> wag ma-re-rupture. Para ano tayo, maka-recover tayo agad and then makapag-bike na tayo sa trail. Ayan, so mga kaibigan, ang dami ko pa gustong sabihin pero ano, gusto ko na tapusin. <laughs> Error ng error kasi yung SD card natin. So ayan, ang dami ko pa talaga gusto sabihin pero siguro next time na lang. Sa mga naka ano po, sa mga may injury din na Achilles tendon, sana gumaling na kayo, speedy recovery, good luck po sa recovery natin. Palakas tayo. Kaya natin to. Babalik tayo sa 100% natin na dating tayo. Alright. So ayun mga kaibigan, bali next video pala, gawa natin ng bike update to. Kasi meron tayong mga bagong kinabit dito. So yun, bike update sa bike natin. And kita-kits sa mga kaibigan, maraming salamat. Kita-kits sa trail.